Amen, sabing makatabang siya. Dawa, arog niya na kuha na siya kalansay.
Duwang pigtutubodan na kalansay nin tawo an matrayumpong nakalot kan National Bureau of Investigation o NBI Bicol. Katuwang an Libon PNP, 93 Special Action Company, 9 Special Action Battalion, asin PNP Special Action Force, sa sarong ampas sa puwerang porsyon sakop kan Barangay Mulos-Bulos, Libon, Albay, pasado alas 2 nin hapon kan nakalihis na Biyernes, Hulyo 19. Apwera sa mga tulang, may nakua man na pisi sa nasambit na ampas. Sigon sa opisina kan NBI Bicol, natunton ninda an mga kalansay sa tabang kan sarong impormante, alagad nawawara an mga payo kan biktima. Basado suboot sa salaysay kan impormante, ginakudan muna an mga biktima antes na pinugutan kan lider kan grupo na si Gilbert Concepcion. Makalihis an pagpugot, ikinaag sa sako an mga biktima dangan pighulog sa ampas. Saro sa mga biktima an residente kan Barangay Macabugos, parehong banwaan, na haros 3 hasta 4 na taon nang nawawara.
Isa lang nakilala natin dito, kasi bago pinatay, kilala ito. Ang apelyido nito is Satuito, taga Macabugos. Oo. Ang isa, i-determine pa natin, taga rito rin sa Libon. I-check pa natin yung identity niya. Possibly next week makukuha na natin.
Nakatalaan man na ipasairarom sa eksaminasyon an mga tulang na nakua, ngani makumpirmar kung sa duwang tawo man nanggad an mga ini.
Para makilala natin siya o sila, dalawa yung pwede natin gawin. Sa una, yung pinakang importante, DNA. Wala nang ibang pwedeng pagkuha niyan, DNA. Pero kung hindi na makukuha na ng DNA, ano pa dyan, may mga damit pa dyan, lalabhan yan, titignan natin, ipapa-identify natin yan dun sa, halimbawa, may mag-claim sa kanya na siya si ganito, identify niya yun.
Ini na an ika-12 kalansay nin tawo na nakalot kan otoridad na pigsasabing biktima kan Concepcion Criminal Gang, kun sain anom pa sana digdi an nabibistuhan. Padagos man na pinaghahanap kan NBI an mag-amang ginadan man suboot kan grupo na 3 taon nang nawawara, asin an saro pang lalaki na haros 9 na taon nang nawawara.
Yung may mga nalalaman pa pong information, wag po kayong matakot magsumbong sa PNP Libon, sa NBI, sa Special Action Force na kasama rin namin ngayon, at saka yung PNP Libon, at sa NBI, magsumbong po kayo para matulungan namin kayo. Para mabigyan naman ng hustisya yung mga biktima ng Gilbert Concepcion Group.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.